Good morning mga people! Alam niyo kung ang aking napagdiskitahan ngayon? Ayan, kasi malunggay. Nandun ako sa, pumunta ako sa embassy kahapon. Nakita ko yung puno. O di, siyempre pa, wala siyang lusot sa akin. Eto na, alam niyo na kung anong gagawin ko. Ako ay magluluto ng kinunot na manok. Courtesy of Mister Shorba. Mister Shorba. Yung ano, yung Bicolanong kusinero. Nakita ko siya actually kahapon. Madaling araw, gising ako. Napanood ko siya. Kinunot na manok. So, ito na ako. Kasi pumasok sa isip ko yung kinunot na manok. Humanda ka sa manok. Kaya, pero yung isang buong manok, tamang-tama, isang buong manok, kinuha ko lang yung pinaka-thighs at saka yung ano, yung thighs, yung kanyang hita. Hita ha, hindi legs, hita. Tapos yung pitso, no? Pinagdalawa ko kasi yung iba, yung natira, gagawin kong tinola. Kasi ang dami kong malunggay, no? Eto, dito muna tayo sa luya. Dito po sa amin, dito sa abroad, mahal ang ano, mahal ang ano, tag nito, mahal ang nyog dito, yung kin-, yung fresh, no? Kaya, ayan, American coconut milk. Tapos ito ang gagamitin kong liputok ng kakanggata. Pupuruhin ko siya mamaya. And siyempre, meron akong konting kasi wala akong makitang atswete. Bumili ako ng coloring food. Konti lang naman, para magkakulay lang, para magmukha bang yummy. Ito naman po. Ayan. Hugasan natin. Binabad ko na yung aking malunggay. Okay. <laughs> Alam nyo kahapon, habang nag-aantay ako sa embassy ng aking number, o di, ito ang aking napagdiskitahan. No, pampawala ba ng pagod, no? Pampam, pampawala ng, hindi naman pagod actually, pampawala ng, pamatay ng oras. Ako wala sa akin. Sandali lang po, wala yung aking, dali lang kunin ko yung aking ano. Sandali lang po, ah, kukunin ko yung aking, ayan, dali lang nga, dyan muna kayo. Panoorin mo yung aking blinance na ano, blinance na, ano yun, yung Chinese cabbage. Sandali lang ako, ha.
Okay, I am back. I am back, I am back, I am back. Tingnan ko yung aking ginigisa. Kumusta na ba? Okay. Palabasin muna natin yung... Uy, huwag niyong tingnan yung kawali kong maitim, ha? <laughs> Matanda pa kay Dondi yan. Matanda pa yan sa bunso ko dito. <laughs> Yeah. Yan ang aming unang investment ni Ed nung dumating siya dito. Yan. Then, siguro, maya mala, palabasin ko muna yung pinaka-aroma ng bawang. At teka, puntahan ko muna yung aking ano. Ito po, ang aking, tatanggalan ko na siya na. Ilipat ko na siya. Okay, sandali lang po. At nang madrain na siya. Pinagpag ko naman siya kahapon. Pero, ayan. Oh, may tama, oh, meron pa din ano, oh, may alikabok pa din. Ayan, oh. Kahit na pinagpag ko siya kahapon, may alikabok pa din. Kaya, maraming hugas. Maraming maraming hugas. <laughs> Okay. Ito ng aking tapon natin siya. And, ayan. Yan muna siya. Yan muna siya. Balikan natin ang mga ginigisa ko. Ayun. Pwede nang isama ang bawang. No? Sandali lang po. Ito, sasama na natin ang bawang. Okay. Sama na rin natin ang sibuyas. Mm-hmm. Isama na rin natin ang sibuyas. Ayan. Yan, may naiwan. Ah. Kailangan natin magtipid. Kailangan saidin. <laughs> Kailangan saidin yan. At nang sayang baga. Dito, wala pa ditong tinanim, no? Kaya dapat ka lang. Ayan. Yan ang aking. Okay. Ito na po ang aking Ginigisang sibuyas, luya at bawang. Palabasin ko lang muna yung kanyang sarap. No? Papalabasin ko yung sabi ni Mister Chorba. Gisahin mo ng husto, no? Kaya sige, gisa lang po ako ng gisa. Pero, bago ako ano, ito na yung nag-aantay natin na siya ay masolusyonan. Pero, inom muna tayo ng Milo. Habang nagluluto ako, inom tayo ng Milo. Mm, yummy. No? Okay. Yung pong aking manok, eh inila, pinakuluan ko na kahapon. Ang gina, tapos, yung tinimplan ko ng konti, no? Tapos, yung sabaw niya, ito. Yan. Diyan ko na gagamit, diyan ko na anin yung taba. Mamaya, taba, yung gata. Mamaya, diyan ko na, diyan ko na titimplahin yung gatang powder, yung kakang gata, para malasa. Ayan. Lumabas na po siya. Ilalagay ko na yung manok. Okay. Ano po yung manok? Ano, iwan pa. Okay. Luto naman na po siya. Okay. Sabi nila kinunot na manok. Nung buhay pa si mama ko, nagluluto kami ng kinunot na ano, pating, pagi. Kasi nakakabili dito ng ano, pwede pala yan. Ay, may mga bukas pa oh. May mga malalaki pang hindi ko pa nahiwa ng husto. Hello? Teka. Teka muna. May mga sandali lang. Sandali lang ha. Sandali. Ah.